Ano ba? Ano ang problema mo, ha? Pwede ba huwag kang paharang-harang sa daan ko? Malilate na ako sa duty ko.
Ba ang sungit mo? Kasama na tayo sa isang firm. So, can't you just be a little bit nicer to me?
Huwag mo akong hawakan. Hayop ka, nandidiri ako sa'yo.
Alam mo ba, sa buong building na to, ikaw lang ang galit sa akin. Everybody sees me as a good boy. Kahit nga ate mo, ang gaan ng gaan ng loob sa akin. Mas close pa nga kami sa'yo eh.
Huwag kang makampante na mauuto mong lahat. One day lalabas din ang totoo. Mae-expose din ang totoong kulay mo. And everybody will see you as the monster that you really are.
Wala ka na bang ibang alam sabihin kundi yan? Trixie, nung trial pa lang, yun yung pinagyayabang mo. May nangyari ba? Wala. Eh para ka lang silang plaka eh. Kahit anong gawin mo, walang maniniwala sa isang each to get party girl na kagaya mo.
Trixie! Anong ginagawa mo?
Attorney Let, in-approach ko lang naman po si Trixie kasi gusto ko magkaayos na po kami. Ako na nga po itong nagpakahumble na lapitan siya. Pero ako pa yung sinisigaw-sigawan niya.
Hindi yan totoo. Nagsisinungaling siya.
Ako pa yung sinungaling. Eh, huling-huli ka na nga ate mo, nasasaktan mo ako eh.
Trixie, alam ko malalim pa rin yung galit mo kay Inno. Pero pwede ba, kontrolin mo naman yung sarili mo kasi nasa opisina tayo eh.
Grabe. Hanggang ngayon siya pa rin yung kinakampihan mo? Ako na naman yung masama dito? Ibang klase ka, Lilet. Tapos ano, i-expect mo na itrato kitang kapatid ko? Why will I treat you like my sister when all you do is look at me like I'm the monster? You know what? Bahala kayo. Magsama kayong dalawa. You can go both to hell.
Trixie!